Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo labing-anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, magdadala ang enerhiya ng Mayo labing-anim ng isang natatanging pagkakataon para magmuni-muni at suriin ang iyong panloob na mundo. Bilang isang Aquarius, madalas mong tinatago at ipinagpapaliban ang mga masalimuot na emosyon, ilalayo ito sa ibabaw at ilalagay sa mga sulok ng iyong isipan. Ngayong araw, bibigyan ka ng pagkakataon upang mapansin ang mga emosyon na iyon at maging magaan sa iyong sarili. Huwag magmadali, at bigyan ang iyong sarili ng oras upang magmuni-muni kung paano ang mga nararamdaman ng pagkahiya o pagiging self-conscious ay nakaapekto sa iyong mga pananaw at pagkilos. Maaaring nararamdaman mong ang mga hindi direktang damdamin ay nagsisilbing hadlang sa iyong mga desisyon at ugnayan, ngunit sa ngayon ay kinakailangan mong tanawin ito ng walang takot at pag-aalinlangan. Ito ay isang pagkakataon para tanggapin at yakapin ang iyong sarili, pati na rin ang iyong mga kahinaan at lakas. Isipin kung paano maaaring baguhin ng iyong mga pakiramdam at pananaw ang iyong araw, at kung paano mo maaabot ang mas mataas na kalidad ng buhay sa pamamagitan ng pagpapalawak ng iyong kamalayan sa iyong nararamdaman. Ang posisyon ng buwan sa Capricorn ay nagdudulot ng isang grounding na impluensya, na nagpapalakas sa iyong pagnanais na mag-focus sa mga praktikal na aspeto ng buhay. Ang enerhiya na dulot ng Capricorn ay nagtutulak sa iyo na yakapin ang pragmatismo at magsimula ng mga hakbang na nakatutok sa mga layunin na may tiyak na plano. Sa ngayon, maaaring magsimula kang magsuri ng mga proseso at gawain na nakasanayan mo na at hanapin kung paano ito maisasaayos upang maging mas epektibo at magaan. Maaaring may mga bahagi ng iyong araw na nararamdaman mong paulit-ulit at walang bago. Ito na ang tamang panahon para maghanap ng paraan upang ma-break ang routine at magdagdag ng bago sa iyong mga gawain. Magandang pagkakataon ito upang baguhin ang iyong workflow at mag-explore ng mga bagong ideya at paraan ng paggawa ng mga bagay. Subukang maghanap ng mga malikhaing pamamaraan upang mapuno ang araw ng bagong sigla. Ang Capricorn ay nagtuturo sa iyo na habang mahalaga ang disiplina at pagpaplano, hindi mo rin kailangang kalimutan ang pagpasok ng kasiyahan sa mga araw na minsang tila nagiging monotonous. Habang tinatahak mo ang araw, iminumungkahi ng enerhiya ng araw na lumabas ka mula sa iyong comfort zone. Ang iyong likas na pag-iwas sa mga bagay na hindi mo pamilyar ay minsang nagiging sagabal sa iyong personal na pag-unlad. Gayunpaman, ngayong araw ay isang pagkakataon upang makaharap ang mga bagay na matagal mong iniiwasan.
Minsan, ang takot at ang mga hindi malulutas na problema ay nagiging balakid sa paglago. Ngunit kung matatanggap mo ang mga takot at kahinaan na ito, bibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na lumago. Tanggapin na ang bawat pakiramdam ng kaba o pangarap ng kabiguan ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat hakbang na magagawa mo sa pagtanggap sa iyong sarili at pagpapalakas ng iyong mga kakayahan ay magbubukas ng pinto patungo sa mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili. Kung hindi mo kakayanin na magbukas ng iyong sarili at makita ang iyong buong potensyal, magkakaroon ka ng pagkakataong mapagtanto ang mga bagay na hindi mo pa nakikita sa iyong buhay. Hayaan mong magising ang iyong lakas at iwasan ang panghihinaan ng loob. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang na magagawa mo ay ang simpleng hakbang patungo sa pagtanggap ng iyong buong pagkatao. Pagkatapos ng mga hakbang na ito, maglaan ng oras upang magpahinga at suriin ang iyong mga pagpili. Ang bawat desisyon na iyong ginawa ay may malalim na epekto sa iyong landas. Maaaring hindi lahat ng hakbang ay magdadala ng agad-agad na tagumpay, ngunit ang bawat maliit na hakbang ay makatutulong sa pagpapalawak ng iyong pananaw at paglago. Gamitin ang praktikal na karunungan na dulot ng Capricorn upang gabayan ka sa landas ng kaliwanagan at pag-unawa. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay may layunin at ang bawat desisyon, gaano man ito kaliit, ay nag-aambag sa iyong tagumpay. Huwag matakot magpatuloy sa mga hakbang na ito dahil ikaw ay may kakayahang makamit ang iyong mga pangarap. Ang iyong kakayahan na magsimula ng mga proyekto at magpatuloy sa paggawa ng mga positibong pagbabago ay magsisilbing lakas sa buong paglalakbay mo patungo sa tagumpay. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na magtagumpay. Huwag kalimutan na ang iyong landas ay hindi palaging tuwid at makinis. Ngunit ang bawat pagkatalo o pagsubok ay isang pagkakataon na magbukas ng mga pinto para sa pag-unlad at mas malalim na kaalaman sa sarili. Gamitin ang lahat ng iyong natutunan upang magsimula ng mga bagong pagsubok at magsaya sa iyong tagumpay. Ang bawat hakbang patungo sa pagpapalawak ng iyong kakayahan at pananaw ay magdadala sa iyo ng higit pang kasiyahan at pag-unawa sa iyong sarili. Huwag matakot magtanong, mag-explore, at magsimulang magbukas ng mga bagong posibilidad. Maswerteng kulay, itim. Ang itim ay sumisimbolo ng lakas at kaalaman. Ang kulay na ito ay magsisilbing paalala na ang bawat pagsubok na dumaan ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa. Magdala ng itim sa iyong kasuotan o gamit upang magsilbing proteksyon at gabay sa pagninilay at pagpapalawak ng iyong pananaw. Maswerteng numero, lima, walo, at tatlo. Ang mga numerong ito ay may potensyal na magdala ng pagpapala at gabay sa iyong araw. Ang bawat isa ay may koneksyon sa mga pagkakataon at hakbang na magbibigay linaw at kasiyahan sa iyong landas. Gamitin ang mga numerong ito upang magbigay ng tamang direksyon at magdala ng mas maliwanag na pananaw sa iyong mga desisyon at hakbang. Maswerteng gawain, maglaan ng oras sa pagsusulat ng iyong mga pangarap at layunin.
Ang pagsusulat ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang malinaw na maipahayag ang iyong mga hangarin at simulan ang mga hakbang patungo sa tagumpay. Subukan mong isulat ang iyong mga nais sa buhay at pagnilayan kung paano mo makakamtan ang mga ito. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa mga natutunan mo at sa mga hakbang na iyong ginawa. Ang iyong pag-unlad ay hindi nakasalalay lamang sa iyong mga tagumpay, kundi pati na rin sa mga pagkakataong nagkaroon ka ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon at baguhin ang iyong landas. Magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang patungo sa iyong personal na tagumpay at tagumpay sa mga relasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.